Para maiba naman yung ating ulam. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat mga idol, mga kalakay. Kumusta kayong lahat? Kumusta ang linggo natin mga kalakay? Ngayong gabi, samahan nyo na naman ako magluto ng ating ulam. Ito yung toge at tokwa. Igigisa lang naman natin yan. Pero pasasarapin natin. So ngayong gabi, samahan nyo ako mga kalakay. Tara! Papatangan ko na ng mantika itong ating napakabait na kawali mga kalakay. Lagyan natin ng bawang. At ang ating sibuyas na puti. Yan, medyo nasunog na ang ating bawang. Lalaglag ko na itong ating Baguio beans na in-slice. At ano ba ang nagpapasarap sa ating ulam? Ito ang magic, ang salarin. Laglagan na natin. Muna ito mga kalakay ang ating oyster sauce. Lagyan natin ng oyster sauce yan. Haluin lang natin para kumalat yung kanyang lasa. Siyempre, pwede na natin ilaglag ang ating toge mga kalakay. Hahaluin lang natin. Takpan muna natin yan. Hayaan muna natin siyang magisa kahit mga one minute lang. Check natin ulit after one minute. Nailaglag ang ating tokwa. Ito nga palang tokwa ay naprito na natin kanina mga kalakay. Para naman hindi humaba ang ating video, baka naman kayo magsawa. Papatakan natin ng siguro mga apat na kutsarang toyo lang. Ayan. At syempre lalagyan natin yan ng sekreto ng mga pogi mga kalakay. Yung all around sarsa. Para lalong sumarap. Itong sarsa nilagyan natin ng kunting tubig. Yan. Takpan muna natin yan mga kalakay. Mga one minute natin. Focus. O ito mga kalakay, meron ako ditong na fried na karne ng baboy kanina. Slice natin maliliit. Ihalo natin yan para lalong sumarap ang ating tokwat toge. Haluin lang natin para kumalat naman yung kanyang lasa. Ayan, okay na to mga kalakay. Okay na ang ating tokwat toge. Ayan. Magpi-plate tayo mga kalakay. Ito na ang ating ulam for tonight. Pang ano to mga kalakay. Tokwa tsaka toge.
Oh. Para maiba naman yung ating ulam. Lalagyan natin ng sabaw yan. Hindi laging tuyo ang ating ulam. So, ito na mga kalakay, ang ating ulam for tonight. Tokwat toge. Hindi ko na hinabaan yung video natin. Nag-fry tayo ng tokwa, tsaka nag-fry tayo ng karne ng baboy. Para hindi naman kayo magsawa mga kalakay. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood mga kalakay. Patuloy lang po sana tayo sa pagsuporta at pakikipag-engage. Mabuhay po tayong lahat. Tikman natin yan mga kalakay. Ito na mga kalakay, nagiging motivation na natin pagluluto. Mm, sarap. Nagpasarap si ano, all around salsa. Mm. Sarap na pa. Ayan mga kalakay, maraming salamat sa inyong panonood. Tuloy-tuloy lang po sana ang suporta natin sa ating mga ginagawang video. Huwag po kayong magsasawa. Laban lang ng laban. Shout out sa inyo lahat. Mabuhay po kayo lahat. Mahal ko kayo. Bye-bye.